So, ito yung ginawa nilang daanan papuntang ano, papunta dun sa palayan. Galing naman to sa ilog. Kaya hindi siya nauubusan ng ano, tubig.
May kay di na mag-away na sa duwa, no? Pareho tungay. Pero kani ko agad tong kadoon, di magkadoon. Ah, kapila, patlaw sa sungay ay. Di ko magkadugo, maglayo ko dayon.
Yung mga nagugulay ng ano, ng ang tawag ito, gabi. Ay, ayan. Yung takway, ganito oh. Ba ginugulay ito ng iba? Ganyan. Yung takway ng gabi. Ayan siya. Oh. Ayan.
Takway.
Mm. Ayan. Hmm. Marami din bunga yung kalamansi ah. Ano. Hmm. Daming bunga. <coughs> Makalibre na, hindi na bibili. Daming bunga yung kalamansi. Yan, ikot-ikot muna kami dito sa gubat. Ayan, tapos sa kabila naman, ayun yung kamyas. Yung malaking puno na yun, oh. Ayan, kamyas yan. Mamaya, manguha ako ng kamyas. Magluto ng tuna. Sinaing na tuna. Ayun. Punta muna kami doon. So, yan yung puputulin namin. Ayan. Ayan.
Wala ko tusok ba eh?
Di na na mo kuan kay nasalad.
Pahawa din ha!
Dito atas sa tadan dito.
Pahawa ka din na kay mo layat na ko diretso.
Ayaw, di pa ingon bagay ka mahulog pa ka dito. Ano to dito?
Kaya nga magkulay pangit kay ko.
Atras dito ba dito?
Magpabuyag.
Ano dito babaw?
O galing palayo kay maigo ka ni tundang age.